Guys, tuloy natin ang pangangapon ng ating sili. Yan. Madali lang naman yan mangapon ng sili. twenty-eight days na sila. Ganyan na. After transplant. Yan. Maganda na. Kailangan ng makapunto kasi malapit na yung Y branch niya. O, ayan o. Ayan o. Kung makikita nyo, ayan o. Bubunga na kasi yan. Pag tumubo na yan, bubunga na agad. So, wag muna natin pabungahin. Kasi, sana matsambahan natin yung magandang presyo. Gaya nito guys, oh, yan. Yun ang idea nun. Ba't kinakapon natin? Gaya nito, nung tinanim ko to, putol na yung dulo niya. Oh, may tumubo na agad dalawa, oh. Yan, sa dalawa. Eh, di ba? Doble. Nagkasanga agad. Kaya yan, mas maganda talaga kakapunin yan. Ayan, oh. Ayan. Tapos, yan. Dito tayo. Ubusin natin. Tumubo pa to ah. Hmm, diyan ka na. Ayan. Hmm. Kailangan nating makapon para dumami yung bunga. Kasi pag di mo nakapon yan, mamumunga na agad yun. Yan. Yan, nakaisang tatlong tudling na tayo. one, two, three. Tapos na yan hanggang sa taas. Marami pa tayo rito. So matagal-tagal pa to guys. Yan. Yan, kakapunin natin hanggang dun sa taas. Yan, simula tayo rito. Pero hindi ko na papakita kasi matatagalan tayo. Yan, dito tayo sa baba magsisimula. Yan o, ganda na ng mga tubo niya. Ayan guys. Diyan muna kayo at tatapusin ko hanggang dun. Yan lang guys, update sa aking uh, siling kinapon. Update ko ulit kayo after uh, two weeks siguro. Tingnan natin kung may tutubo. Kaya nga niya no, ayan, ito yung mga tinanim ko, putol na yan. So, di ba? Tatlo na agad. Oh. Ayan, di ba guys? Tatlo na agad yung bubunga niya na ano, sanga. Ayos. Bye bye.